Nagawa na rin naman, shoutout idol, dapat idol, pagkagarne, sasabihin mo dapat. Huwag niyong ilihim kasi malalaman at malalaman yan kasi pabubuksan ni sir yan eh. Kasi ang nangyayari, maingay pa din. Ayan oh.
Ayaw, wala nang tira yan.
Mga boss, ayan, bago mag-umpisa din sa motor na rin dumayo sa atin, shoutout ko muna si Idol. Idol, taga saan ka, Idol?
San Pedro doon.
San Pedro, Laguna.
Opo.
Pakita mo lang sir, ang takbo. Aring kay sir, mga bossing, bata pa oh. Inano niya sa akin kung bakit may lagitik o lagutok pag sobrang init. May ginawa ko sa head niya pero wala siyang ano, bibiling parts, may gagawin lang. Ayan, tetesting namin uli kung nawala. Tapos si Idol, ayan, nagawa natin sir, no? Ang iyo, elbow. O, saka na.
Saka na po.
Saka na. <laughs> Ayan. Ayan si Idol, bumisita lang, pinadouble check lang kung goods pa ang kanyang motor. Tapos, Dol, shout out. Bagong gawa din.
Oo, bagong gawa.
Sira ulit.
Sira ulit.
Ayan, gagawin natin uli. Tapos sira uli yan. Ayan, kay Dol. Maingay, binuksan namin uli. Kay Bossing, Dol, shout out, Dol.
Calamba, boss.
Calamba. Ang iyo, sir, ay usok talaga, no?
Palit block.
Ayan, tapos dami namin pinalitan kay sir, pati sa clutch, check namin. Dito kay Bossing naman, mga boss, bagong gawa din. Mga idol, ito yung kay sir. Kaya lang ako kumuha ng video dahil para din sa inyo to. Itong motor ni sir, boss, ang iyo, pinagawa mo kasi malagatik. Ayan, si boss naman, hindi natin mapipigilan ay sadyang ganon kasi gumastos ng pera. Ibig ko sabihin, sir, maingay pinagawa mo.
Maingay, pinagawa.
Tapos,
Sabi, tensioner daw, pinal-tensioner, ganun din.
Tapos,
Pinalitan ng timing chain, tapos yung sabi, pinalitan daw shim, ng shim, o ano. Tapos, di pa rin nawawala yung lagitik.
Tapos, nung dinala mo, sir, bumigay makina.
Oo.
Ayan, ang sabi, iwan na lang.
Sumabog yung ano, block. Iwan na lang, pinadala, sabi, pinabalik sa kanila, gawin daw nila.
Ayaw mo na.
Tapos, ngayon, sabi, pinalitan daw ng block tsaka head. Ayun naman pala, hindi pala pinalitan.
Ayan mga boss, sa nagawa na rin naman, shoutout idol, dapat idol, pagkagarne, sasabihin mo dapat. Huwag niyong ilihim kasi malalaman at malalaman yan kasi pabubuksan ni sir yan eh. Kasi ang nangyayari, maingay pa din. Ayan oh. Ang nangyayari mga boss, sabog pa rin ang kanyang head.
Ito, pinalitan, head, block.
Ibig sabihin, hindi napalitan idol. Kasi yon ay kasalanan nyo yun eh. Gawa ng kayong nakasira na rin eh. Ayan, dapat sinabi nyo kay sir, pinalitan ay hindi. Katulad na rin, eh, sira, kawawa naman si sir. Maingay pa rin sir, di ba ngayon? Pagdala mo.
Maingay na. Sobrang init. Yung head, yung side niya, tsaka yung cooler niya.
Gawa ng cam, ipit ang cam sir. Gawa ng pinalitan yung dating cam holder ni sir.
Ayun.
Ayan, pinalitan ng bago, ipit ang cam, kaya chinik ko na rin. Ito naman boss, susubukan namin kasi umandar naman. Yung ingay, titingnan namin kung kaya sa parts, papalitan natin ito ng valve. Ayan. Kasi napatakbo mo dito, ibig sabihin goods pa ang mga ano nito, valve set nito. Pero hindi talaga ito pinalitan kasi ayan naman, kita nyo naman sir, dokit-dokit na.
Ayun nga eh.
Dito naman, tutulungan na lang sir sa sunod mga boss. Pag sira, sabihin nyo na lang ng may-ari, manaintindihan naman yon. Huwag nyong ilihim kasi mabubuksan ulit. Ayan. Ayan, katulad, bago mo ako pabarangay sir ha. Ay, kasi pinabarangay mo yung unang nagawa. Ayan na sir. <laughs> Ayan.
Hindi, yun naman biro lang mga boss. Kaya pumasyal na si sir dito. Nga dumayo na kasi ganun pa rin, walang nangyayari sa motor niya. Maingay pa rin, ayan. Kaya susubukan natin, baka lalong mapalakas pa ang ingay. Hindi, joke lang mga boss, gagawa naman ng lahat ng paraan din eh, para ari si sir ay hindi sayang naman ang punta.